Mga kasirin, may mga liham tayong natatanggap na masaya, nakakakilig, at minsan nakakaluha. Pero ngayong araw, isang kwento ng sakit, pagsubok, at muling pagbangon ang maririnig natin. Isang liham mula kay Ella, isang babaeng dumaan sa matinding pagsubok, pero natutong lumaban para sa sarili niya. Handa na ba kayong makinig? Dahil hindi lang ito basta kwento. Isa itong pagpapalaya. Ako nga pala si Ella. Dalawamput dalawang taong gulang na ako ngayon. Pero ang kwentong isusulat ko sa iyo, D J Serene, nagsimula pa noong ako'y labing walo. Hindi ko alam kung bakit ako sumusulat sa iyo. Siguro, dahil gusto kong may makinig. O baka gusto ko lang marinig kung may saysay pa ba yung mga pagpipilit kong magpatawad sa sarili. Alam kong maraming taong mas malala ang pinagdadaanan kaysa sa akin. Pero sa loob ng maraming taon, may isang tanong na paulit-ulit kong tinatanong sa sarili ko. Kapag ba ginawa mo ang isang bagay ng labag sa loob mo, pero dahil wala ka ng choice, kasalanan mo pa rin? Noon akala ko simple lang ang buhay. Kapag nagsikap ka, gagaan din ang lahat. Pero hindi pala ganun yun. Minsan, kahit anong kayod mo, kahit anong dasal mo, parang hindi pa rin sapat. Nung panahong yun, nasa unang taon ako sa kolehiyo, isang scholar, matalino, pero mahirap. Yung tipo ng estudyanteng laging may dalang baon na tinapay at tubig, yung kahit piso-pisong pamasahe, pinag-iisipan kung paano tipirin. Pero sa kabila ng lahat, may pangarap ako. Gusto kong makatapos. Gusto kong mabigyan ng magandang buhay ang pamilya ko. Pero dumating ang isang problema na halos gumiba sa buong mundo ko. Hindi ko nabayaran ang tuition ko sa tamang oras. Isang linggo ang binigay na palugit. Pero kahit anong gawin ko, wala akong mahiraman ng pera. Walang gustong tumulong. Kahit nga mag-cut off yung ilaw sa bahay namin, mas pipiliin ng nanay ko yun kaysa mangutang. At dito pumasok ang isang alok na hindi ko inakalang babago sa buhay ko. Si Sir Marco, guro ko sa major subject ko, ang unang nagtanong kung may problema ako. Akala ko concerned lang siya bilang isang mabuting propesor.
Lagi kasi siyang mukhang maayos at maginoo. Yung tipo ng lalaking hindi mo iisipin na may bahid ng kasamaan. Sinabi ko sa kanya ang problema ko. Umaasang baka matulungan niya akong humanap ng ibang solusyon. At doon niya sinabi ang isang bagay na hindi ko makakalimutan. "Ella, gusto kitang tulungan. Pero alam mo naman na walang libreng bagay sa mundo, hindi ba?" Sa una, hindi ko naintindihan ang ibig niyang sabihin. Pero nang sumunod siyang magsalita, para akong binuhusan ng malamig na tubig. "Hindi naman kita pipilitin. Pero kung gusto mo talagang matapos ang pag-aaral mo, may paraan tayo." Doon ko naramdaman ang unang sipa ng takot at pagdududa. At sa gabing yun, hindi ko alam kung anong desisyon ang gagawin ko. Kung lalaban ako o magpapadala sa sitwasyon. At ang pinakamasakit? Alam kong kung ano man ang piliin ko, may isang parte ng sarili kong hindi na mababalik kailanman. Lumaki akong sanay sa hirap. Hindi ako yung tipo ng batang namomroblema lang sa kung anong susuotin sa school o kung anong flavor ng milk tea ang bibilhin. Ang problema ko noon, kung paano makakapasok bukas kung wala ng pamasahe. Kahit mahirap ang buhay, hindi ako kailanman nawalan ng pangarap. Lagi kong iniisip, isang araw, makakaahon din kami. Kaya kahit walang sapat na baon, kahit lumang uniporme na ang suot ko, nagpursigi akong mag-aral. Isang state university ang napasukan ko. Hindi sikat, pero sapat para sa isang gaya kong walang ibang opsyon. Scholar ako, pero hindi ibig sabihin noon ay wala na akong binabayarang fees. At dito nagsimula ang problema. Dumating ang araw na hindi ko na mabayaran ang tuition. Malinaw pa sa akin yung gabing yon. Nakaupo ako sa tapat ng mesa namin. Hawak ang papel ng Notice of Non-Payment. Isang linggo na lang, madidissolve na yung subjects ko kung hindi ako makakabayad. At kung mangyari yon, tapos na ang pangarap ko. Naghanap ako ng paraan. Nag-apply akong student assistant, pero puno na ang slots. Sinubukan kong lumapit sa mga kakilala, pero halos lahat ay hirap din sa buhay. Huling option ko ang pamilya ko, pero kahit ang nanay ko, walang maibigay. Wala akong mahugot. At dito ko nakilala nang mas malalim si Sir Marco. Siya yung propesor kong iniidolo. Laging maayos, laging mabango, laging propesyonal kung kumilos. Isa siya sa mga dahilan kung bakit gusto kong ituloy ang kurso ko. Ang tingin ko sa kanya?
Isang taong may respeto at malasakit sa estudyante. Kaya nang sinabi niyang, "Mukhang may iniisip ka, Ella. May problema ba?" Parang nakahinga ako ng maluwag. Sa wakas may nakapansin. Sinabi ko sa kanya ang sitwasyon ko. Akala ko tutulungan niya akong makahanap ng scholarship o kaya magbigay ng advice kung saan pwedeng manghiram ng pera. Pero nagulat ako sa naging reaksyon niya. "Ganun ba? Sayang naman. Sayang ka, Ella." May kakaiba sa tono niya. Para bang may gustong ipahiwatig. Pero hindi ko agad nakuha. Pero may paraan naman para hindi ka tumigil sa pag-aaral kung talagang gusto mo. Sa una, hindi ako nagduda. Inisip kong tutulungan niya ako dahil iyon ang natural na gawin ng isang guro, di ba? Pero nang makita ko ang tingin niya, yung parang sinusukat ako mula ulo hanggang paa, biglang bumigat ang pakiramdam ko. At noon ko lang napansin. Mula nang pumasok ako sa klase niya, lagi siyang may kakaibang tingin sa akin. Hindi ko lang pinansin dati, kasi sino ba naman ako para bigyang pansin ng isang tulad niya. Pero ngayon, sa gabing ito, sa usapan naming ito, may kung anong gumapang sa balat ko. At sa isang iglap, sinabi niya ang bagay na hindi ko inakalang manggagaling sa kanya. Hindi kita pipilitin. Pero kung gusto mong makabayad, baka may ibang paraan tayong pwedeng pag-usapan. Doon nagsimula ang lahat. Nakaupo ako sa loob ng isang mamahaling restaurant. Ang tipo ng lugar na hindi ko kayang pasukin kung ako lang mag-isa. Malamlam ang ilaw, may malambing na tunog ng violin sa background, at may mamahaling alak na nakapatong sa mesa. Para akong nawala sa sarili ko habang nakatitig lang sa baso ng tubig sa harapan ko. "Huwag kang kabahan, Ella," sabi ni Sir Marco habang tinutunaw ako ng tingin niya. "Gusto lang kitang tulungan." Pinilit kong ngumiti. Pero kahit anong gawin ko, hindi ko maalis ang bigat sa dibdib ko. Gabi pa lang nang imbitahan niya ako dito, may naramdaman na akong hindi tama. Sabi niya, may gusto siyang pag-usapan tungkol sa tuition ko, na baka raw may solusyon siyang maibigay. Kaya kahit kinakabahan ako, sumama ako. Sinubukan kong gawing normal ang usapan namin. Nagpasalamat ako, nagkunwaring masaya. Pero habang tumatagal ang gabi, unti-unti kong nararamdaman ang kakaibang tensyon sa pagitan namin. Lalo na nang hinawakan niya ang kamay ko. "Alam mo, Ella," bumaba ang boses niya, parang ayaw niyang marinig ng iba.
Matalino kang bata. Maganda ka rin. Sayang naman kung masisira ang pangarap mo dahil lang sa pera, 'di ba? Napalunok ako. Pilit na binabasa ang tunay na kahulugan sa mga salita niya. Hindi. Hindi ito yung iniisip ko. Kaya mo bang sabihin sa akin na hindi mo pa ito naisip? Itinaas niya ang isang kilay. Nakangiti pero may kung anong bahid ng panunukso. Napakapit ako sa lamesa. Ano pong ibig niyong sabihin? Simple lang. Umangat ang labi niya sa isang bahagyang ngisi, kasabay ng dahan-dahang paglapit sa akin. Kaya kong sagutin ang tuition mo kung magiging mabait ka sa akin ngayong gabi. Parang biglang lumakas ang tunog ng pintig ng puso ko. Parang hinigpitan ng mga kamay niya ang mundo ko. Unti-unting ginagapos ang katawan ko sa isang desisyong hindi ko alam kung paano tatakasan. Isang gabi lang, Ella, bulong niya. Tapos wala ka nang poproblemahin. Pinilit kong itago ang nanginginig kong kamay. Pinilit kong huwag ipahalata ang nararamdaman ko. Pero ramdam ko ang apoy sa ilalim ng balat ko. Hindi apoy ng pagnanasa, kundi apoy ng takot at galit. At alam niyang naguguluhan ako. Huwag kang matakot, dagdag niya. Wala namang makakaalam. Hindi ko naman to gagawin kung hindi kita gusto, hindi ba? Nakatingin siya sa akin hindi bilang isang guro, kundi bilang isang lalaking may hinihingi. Isang maling galaw lang, isang maling sagot. At alam kong wala na akong kawala. At ang mas masakit, alam kong wala na akong ibang mapagpipilian. Sa loob ng kwartong iyon, nawala ako. Ang bawat segundo ay parang isang patak ng mainit na kandila sa balat ko. Hindi lang masakit, kundi dahan-dahang tinutunaw ang pagkatao ko. Nakapikit lang ako. Naramdaman ko ang bigat sa ibabaw ko, ang init ng hininga niya sa leeg ko, ang marahas na kamay niyang dumudulas sa balat ko. Pero wala akong nagawa. Wala akong sinabi. Hindi ako lumaban. Umiiyak ako ng walang tunog. Hindi ko alam kung ilang beses kong sinabi sa isip ko, matatapos din to. Matatapos din to. Pero pakiramdam ko, habang buhay akong nakakulong sa gabing ito. Kahit anong gawin ko, hindi ko maialis ang pakiramdam ng dumi sa katawan ko.
Hindi ito dapat nangyari. Dapat lumaban ako. Dapat tumakbo ako. Pero sa pagitan ng gutom, pangarap, at kawalan ng pag-asa, pinili kong hindi lumaban. At pagkatapos ng lahat, isang kaluskos lang ang narinig ko, ang tunog ng papel na inilapag sa tabi ko. Pera. Ganun lang yon. Parang isa lang akong biniling bagay, isang gamit na pagkatapos niyang pakinabangan, iniiwan na lang sa gilid. Dahan-dahan akong dumilat, pilit na hindi tumingin sa kanya habang inaabot niya ang damit niya. Walang kahit anong emosyon sa mukha niya. Parang walang nangyari. Parang wala lang ako. Ella. Narinig kong tinawag niya ang pangalan ko. Pero hindi ako sumagot. Hindi ko kaya. Isang sikreto lang to, 'di ba? Seryoso ang boses niya. Alam mong hindi ko to gagawin kung hindi kita gusto, hindi ba? Hindi ako sumagot. Tumango lang siya at kinuha ang coat niya. Bago siya lumabas ng kwarto, tumigil siya saglit, saka iniwang nakangiti. Huwag kang mag-alala. Magtatapos ka sa kolehiyo, Ella, dahil bayad ka na. At nang sumara ang pinto, doon ko lang naramdaman ang totoong bigat ng gabing ito. Pinilit kong bumangon, pinilit kong punasan ang pisngi kong basa ng luha, pero hindi ko magawa. Nasusuka ako. Pero hindi lang dahil sa ginawa niya sa akin, kundi dahil sa sarili ko. Dahil hinayaan ko to. At kahit ilang beses ko man sabihin sa sarili kong wala akong choice, hindi ko mapatawad ang sarili ko. Dahil sa gabing ito, hindi lang katawan ko ang nawala sa akin, kundi pati ang respeto ko sa sarili ko. Matapos ang gabing yon, pilit kong ikinulong ang sarili ko sa katahimikan. Akala ko, kaya ko. Akala ko, isang gabi lang yun, isang gabing kakalimutan ko, ibabaon sa limot, itatapon sa pinakamadilim na bahagi ng utak ko. Pero hindi pala ganon kadali dahil araw-araw akong hinahabol ng alaala. Tuwing ipipikit ko ang mata ko, bumabalik ang bigat sa katawan ko, ang malamig niyang kamay sa balat ko, ang mga salitang binitiwan niya bago siya umalis. Bayad ka na. Napapatalon ako sa bawat paghawak ng kahit sinong lalaki sa braso ko. Napapaatras ako tuwing may dadaan sa likod ko, at lalo akong nauubusan ng hangin tuwing papasok ako sa klase niya. Dahil tuwing magtatama ang mga mata namin ni Sir Marco, parang naririnig ko ulit ang ungol niyang nagpapasuka sa akin. Pero siya? Wala. Parang walang nangyari. Parang hindi niya ako dinungisan.
Kahit minsan hindi niya ako kinausap pagkatapos ng gabing yun. Wala siyang binanggit. Wala siyang itinuring na espesyal. At doon ko napagtanto ang mas masakit na katotohanan. Hindi ako ang una. Hindi ako ang una niyang binili. Nagsimula akong makarinig ng usap-usapan sa hallway, sa mga cafeteria table, sa bulungan ng mga kaklaseng akala ko'y walang alam. Si Sir Marco? Nako, marami na yang natulungan, alam mo na, di ba dati may isang babae sa klase natin na bigla na lang tumigil? Ayun, isa rin daw yun sa mga tinulungan niya. Pero at least, generous si Sir Marco, di ba? Hindi naman niya iniiwan ng walang kapalit. Yung iba nga, nagpapagamit na wala namang nakukuha. Hindi ko alam kung sino ang gusto kong suntukin. Sila. Na parang tinatawanan lang ang panggagamit sa amin o ang sarili ko. Dahil kahit alam kong isa lang ako sa listahan ng mga estudyanteng pinagsamantalahan niya, nanahimik pa rin ako. Dahil natatakot ako. Dahil kahit gusto kong sumigaw, wala akong boses. At kahit anong pilit kong sabihin sa sarili, kung tapos na ang lahat, alam kong habang buhay akong magiging alipin ng gabing iyon. Dumating din ang araw na bumagsak ang mundo ni Sir Marco. Hindi dahil sa akin, dahil sa iba. Isang babaeng estudyante. Hindi ko siya kilala ng personal, pero alam kong may pinagdaanan siyang katulad ng akin. Siya ang lumaban. Siya ang hindi natakot. Siya ang gumawa ng bagay na hindi ko nagawa, ang magsalita. Nagsimula lang sa isang anonymous na post sa social media. May isang propesor dito sa eskwelahan na matagal nang nang-aabuso ng mga estudyanteng walang laban. Marami na siyang naging biktima at hindi na ito dapat ipagwalang bahala. Expose the predator. Sa una, walang naniwala. Sa una, pinagtawanan lang. Pero habang lumilipas ang oras, isa-isang nagsilabasan ang mga boses na matagal nang kinikimkim. Kasama na ako. Hindi ko alam kung anong dumating sa akin. Pero nagising na lang ako isang umaga na hindi ko na kayang manahimik. Gamit ang isang dummy account, isinulat ko ang kwento ko. Hindi ko binanggit ang pangalan ko. Pero alam ng lahat kung sino ako. At doon nagsimula ang totoong bagyo. Pinuno ng galit ang social media. Naglabasan ang mga ebidensya. May mga lumantad na screenshots ng mga malalaswang chat ni Sir Marco sa ibang estudyante, mga C C T V footage na nagpapakitang nagdadala siya ng babae sa mga motel.
At sa unang pagkakataon, wala siyang kawala. Natanggal siya sa trabaho. Sinampahan siya ng kaso. At sa harap ng lahat, bumagsak ang lalaking akala kong makapangyarihan. Dapat masaya ako, di ba? Dapat panalo ako. Pero bakit, kahit wala na siya, hindi pa rin ako malaya? Bakit kahit anong gawin ko, hindi ko pa rin mapatawad ang sarili ko? Dahil oo, nakuha ko ang hustisya. Pero hindi ko na maibabalik ang nawala sa akin. At yun ang pinakamasakit sa lahat. Akala ko, pagkatapos ng lahat, matatapos na rin ang sakit. Pero hindi pala ganun kadali. Kahit wala na si Sir Marco, ako pa rin ang may dalang bigat sa puso ko. Kahit alam kong hindi ko kasalanan, pakiramdam ko marumi pa rin ako. Kahit alam kong hindi lang ako ang biktima, ako pa rin ang may kasalanan sa sarili ko. Ako ang pumayag, ako ang hindi lumaban. Kahit ilang beses kong sabihin sa sarili kong wala akong choice, na wala akong ibang paraan, hindi ko matanggap ang sarili ko. At yun ang pinakamatinding laban, ang pagtanggap sa sarili. Pagharap sa mundo, nagsimula akong matakot sa bawat tingin ng tao. May ilang kaklase akong alam kong nagbago ang tingin sa akin. May ilan ding tumitingin ng may awa na parang isa akong trahedya sa buhay na gusto nilang kalimutan. Pero ang mas mahirap ay ang mga matang hindi ko nakikita, ang sarili kong mata sa salamin. Sino na ako ngayon? Yung dating Ella na puno ng pangarap? Yung Ella na may dignidad? O yung Ella na binayaran at ginamit? Pinilit kong bumangon, pinilit kong bumalik sa dati, pero wala na ang dating ako. At doon ko napagtanto, hindi ko kailangang bumalik. Kailangan kong baguhin ang sarili ko. Hindi bilang biktima, kundi bilang isang taong handang lumaban para sa sarili niya. Ang sarili kong hustisya, naging mahaba ang proseso. Maraming araw na hindi ako makabangon. Maraming gabi akong umiiyak hanggang makatulog. Pero unti-unti, tinanggap ko na hindi ko kasalanan ang nangyari. At ang tunay na hustisya, hindi lang yung makulong si Sir Marco. Hindi lang yung malaman ng lahat ang ginawa niya. Ang tunay na hustisya ay ang makalaya ako mula sa gabing yun. At nagsimula yun sa isang bagay na matagal ko nang hindi nagagawa, ang patawarin ang sarili ko. Apat na taon na ang lumipas. Ngayon, twenty-two na ako at hindi na ako yung dating Ella. Yung Ella na mahina.
Yung Ella na natakot. Yung Ella na hinayaang kunin ang isang bagay na kailanman ay hindi dapat ipinagbibili. Hindi ko sasabihing wala ng sakit. Dahil may mga gabi pa rin akong dinadalaw ng alaala. Pero ang kaibahan, hindi na ako nagpapatali sa nakaraan. Pagkatapos ng lahat, natapos ko ang kolehiyo. Hindi dahil sa pera ni Sir Marco. Natapos ko ito dahil sa sarili kong pagsisikap. Dati, inakala kong ang diploma ang magiging tiket ko sa paglaya, na kapag nakuha ko na ito, magiging buo na ulit ako. Pero hindi pala ganon kasimple, dahil ang paglaya, hindi lang tungkol sa pagtatapos. Ang tunay na kalayaan, ang tunay na paglaya ay ang pagtanggap sa sarili ko. Ang pagiging mas malakas kaysa sa dati, ang pagiging boses para sa iba. Kaya ngayon, habang isinusulat ko ang liham na to kay D J Serene, may isa lang akong dasal. Sana, walang babaeng dumanas ng pinagdaanan ko. At kung meron man, gusto kong malaman nilang hindi sila nag-iisa. Nang matapos kong isulat ang liham na ito, may biglang gumaan sa loob ko. Para bang sa unang pagkakataon, hindi na ako nakakulong sa nakaraan. Matagal kong inisip na ang kwento ko ay tungkol lang sa sakit, sa pagkawala, sa pagsisisi. Pero hindi. Kwento ito ng paglaban. Kwento ito ng pagbangon. At higit sa lahat, kwento ito ng isang babae na natutunang mahalin muli ang sarili niya. Sa bawat babaeng katulad ko, hindi ko alam kung sino-sino ang makakarinig ng kwento kong ito. Pero kung may isang babaeng nagbabasa o nakikinig ngayon, isang babaeng nakaranas din ng pananamantala, isang babaeng nakaramdam ng hiya, isang babaeng pakiramdam ay wala ng halaga. Gusto kong malaman mo na hindi pa tapos ang kwento mo. Oo, nasaktan ka, oo, may kinuha sa'yo. Pero hindi nun madidikta kung sino ka. Ikaw pa rin ang may hawak ng sarili mong kwento. At sana, isang araw, dumating din ang oras na mapatawad mo ang sarili mo. Tulad ng natutunan kong gawin. Ang huling liham, D J Serene. Maraming salamat sa pagbasa ng liham ko. Matagal kong kinimkim ang lahat ng ito. Pero ngayon, hindi na ako takot na marinig. Dahil sa wakas, hindi na ako biktima. Ako na ang bida ng sarili kong buhay.
Mga kasirin, hindi lahat ng sugat ay nakikita. At hindi lahat ng sugat ay madaling maghilom. Pero gaya ng kwento ni Ella, natutunan nating kahit gaano man kahirap ang pinagdaanan, may pag-asa pa ring bumangon. Sa bawat babaeng maaaring nasa sitwasyon niya ngayon, hindi ka nag-iisa. May mga taong handang makinig, umalalay, at ipaalala sa'yo na hindi mo kailangang manatiling biktima. Ella, salamat sa tapang mong ibahagi ang kwento mo. At sa lahat ng nakikinig ngayon, tandaan ninyo, ang tunay na lakas ay nasa kakayahan nating mahalin muli.